Hi guys! Kumusta naman kayong lahat dyan? Wow guys! Ang tagal-tagal kong hindi naging active sa YouTube, ano? Kasi nga, ewan ko ba, hoy, sumuko na ako. Ay hindi, busy lang. Kaya wala ako na-upload. Na nalulugaran ng paggawa ng content para i-upload ko sa YouTube. Aminado ako guys na hindi ako marunong mag-edit, di ako marunong gumawa ng content. Nahihiya ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko para, so parang sumuko ako. Pero dahil madalas na rin ako nag-upload ng mga short videos doon sa ibang social media, ay naku, feeling ko vlogger na rin ako, kaya kakariring mo na to guys, tuloy-tuloy na to, huwag tayong susuko. Lalo na ngayon marami na akong oras dahil magiging taong bahay muna ako pang samantala sa loob ng isang taon. Yes, kasi parang hindi ko ano, hindi ko muna gusto yung aking nararamdaman at gusto ko muna magpahinga sa trabaho. Yeah, palagi na lang akong uh, alam niyo na yung parang mahina, ma- parang may depression, char. <laughs> So, eto, magsisimula naman tayo sa umpisa, back to zero, kaya, pero alam nyo guys, nakakatuwa kasi yung aking uh, subscribers, seventy-two na. <laughs> Thank you, hindi nyo ako iniwan kahit hindi na ako active. Kaya eto ngayon, promise, tuloy-tuloy na to guys. Yes, palagi nyo na makikita ang kagandahan ko sa YouTube. Pagpasensyahan nyo na kung ano man yung na-upload ko kasi hindi talaga ako marunong at nagsusolo lang ako. Kapag nakikita ko yung mga dati kong vid- videos na in-upload, Diyos ko po, hiyang-hiya ako sa mga pinagagawa ko. Ano ba yan? Wala talaga akong kamayla, kamalay-malay. Kaya ngayon, fo-focus ako dito at pag-aaralan ko lahat yung pag-e-edit, paggawa ng content, yung, ay, ewan ko, paano ba ito? <laughs> Nahihiya pa rin talaga ako, pero go, go, go lang, di ba? Para sa akin, ito ang magiging diary ko, na online diary. Alam nyo kasi, kailangan may kausap tayo, nagsasalita tayo, dahil kung wala tayong, alam nyo na ako, lalo na't nag-iisa, kailangan magsalita kayo, makipag-usap kayo kahit sa harap ng camera para maibsan naman yung lungkot natin o yung parang, naku, magkaka-anxiety tayo pag hindi tayo. Kaya daldal lang na daldal na para tayong baliw na kausapin natin ang harap ng camera, di ba? Kasi kung magmumukmuk lang tayo at makikinig lang sa salita ng iba, mababaliw tayo. Kaya okay na to na kausapin mo yung sarili mo diyan sa harap ng camera, di ba? Lalo lang ako magkakasakit kung magmumukmuk lang ako at makikinig sa sasabihin ng iba. So for now, balik tayo sa YouTube at ito ang unang uh, i-upload ko for year twenty twenty-four, diba? At tuloy-tuloy na to. So, thank you guys for watching. Please subscribe and watch. And thank you, thank you, thank you. Ingat kayong lahat. Bye-bye!